Hello mga makamoto vlog, andito na po tayo ngayon sa may Tamar Park. Welcome to Tamar Park. <laughs> Ipakita ko po sa inyo guys yung ano dito, yung Tamar Park. Ang ganda rito. Wala na nga lang yung naka-display dito ng mga egg. Super ganda. Ano, sama ko.
Oo, ang laki. Medyo
Dito po yan guys sa Admiralty. Dito tayo sa may Tamar Park. Ayan. Wala na? Ayan mga kamoto vlog, andyan na po kami ngayon sa Tamar Park. Naglalakad na kami. Tagal na akong hindi nakapunta rito, grabe.
Welcome to Tamar Park.
Tingnan natin kung anong pinagbago. Siguro ganun pa rin. Pumunta nga ako dito kasi nga kailangan kong gusto ko sana makita yung mga naka-display na malalaking egg.
Wala na. Sayang naman. <laughs> Ah, doon na lang tayo paggabi.
Ayan. Kaso wala na. So wala na akong nadatnan. Ito yung Tamar Park dito sa Hong Kong. Uh, popular na pinupuntahan ng mga D H. Ma-, magandang pasyalan din dito sa H K. Ganun pa rin, sobrang linis. Ayan. Bawal magkalat dyan. Kapag nagmul-, nahuli ka nagtapon ng basura, naku, ihanda mo ng pangmulta mo.
Tamar Park. Wala na yung egg na ano sayang.
Sana ganito rin sa Pinas.
Hindi ko na naabutan yung mga nakadisplay dito na malalaking egg.
Ganun kalinis, kaliwalas ang place. So guys, enjoy na po, enjoy na lang po kayo sa ating, uh, pamamasyal dito sa Tamar Park. I think na ganun pa rin ang, uh, view dito. Napakaganda at napakaliwalas na pagtambayan.
Yan ang Tamar Park.
Thank you for watching guys. Ito na ang view dito sa may Tamar Park. Wala nang, walang mga nakalatag dito, no? Sinarado na, oh.
Oh, wala na yung mga naglalatag dito eh. Dati mayroon.
Mga alas singko yata, nakaalis.
Ganon. Oh.
Kasi nakakasira ng sabi yung mga, alam mo yung tourist.
Oo, mga nagtutourist, no?
Ayun na lang yun.
Kaya lang minsan kasi yung mga nagtatambay dito, yung mga basura nila, hindi man lang
Hindi, hindi. Bawal dito. Bawal kasi naku, dali yung basura mo. May ano to, ayun oh, mga C C T V dito. Namumonitor to.
magtapon ka ng basura dito, penalty mo five K. <laughs> Kulang pa sahod mo.
Entrance log.
Ayan oh. Ito po ang Tamar Park. Ito ang pinakamalawak na park dito, no? Sikat na park dito sa H K. Ayan po.
Kinakabahan.
Ay, salamat. Ang sarap ng hangin. Sarap dito pag gabi. Talaga. Ayan.
哎，对吧？哎妈呀！来，我买火腿的火别爱来呀！哎，还来，还来品评你爱嘛，一样过来干嘛？
Welcome to Tamar Park. Ayan. For the long time, ilang taon akong di nakapunta rito. Anong exit to pag ano? Exit A? Wow, ang ganda pa rin dito. Ganda pa rin dito, guys.
Baka naman terminate na ako, di mo pa pinapasa. Iya, kaya alin ko yun.
So, ito naman po guys, ang ano, yung seaside dito sa may Tamar Park. Grabe, napakaganda dito magtambay sa seaside. Lalo na paggabi, maganda magtambay rito. Kaya lang, hindi naman kami nakapag-ano, umabot ng gabi kasi yung mga kasama ko, oras na rin na, maaga rin yung curfew nila. So, hindi kami nagtambay hanggang gabi. Pero super ganda dito kapag magtambay ka ng gabi. So, I hope guys na nagustuhan niyo po ang ating vlog. July,
Hong Kong Science Museum ang libre. Hong Kong Museum Arts in addition. Oo. Wetland Park, doon yun sa Tin Shui Wai. On the Peak Tram, July one. Meanwhile, over a thousand of wala man ako sakasabi doon. Ay, ay, ay. Ang alam ko itong ano, dining discount sa K F C, may dining discount. Ayan baga, as well as trips on New Territories bus route. While M T R rides will be free of charge for children. Children lang, age between three and eleven. Oh. May topic ka? Wala naman ako itatopic. Nakakainis ka. Tapos yung popo ko pa.
Ayan, uwian na.
May balat pa ng itim todo. Pareho lang tayo. Babalik naman yan. Yaan mo lang yung balat na yun. Balat, balat kalabaw.
Ang ganda pa rin ng ano dito, no? Admiralty Tamar Park, oh.
Tinanggal na nga yung ano doon. Oh. Yung parang ano doon, design. Diyan oh, sa dulo niya, may design dyan. Ah. Tanggal na. Wala na. Plano ko pa naman mag-squat.
Ayan po yan. Ayan po mga kamoto vlog, pauwi na po kami niyan. Kasi medyo oras na ng uwian. Ma mag-aalas singko na rin po ito, alas sais. So, kailangan ko na umuwi at kasama pa yung mga kasama. Kasama kong dalawa is ano, maaga yung appointment. So, naghihintay tayo ng bus at sasakay na lang po tayo ng bus para road trip din tayo. Super ganda ng road trip dito, guys. Nakaka-, napakaganda ng mga view na makikita natin. So, sorry for the noise na so, at uh, samahan niyo po ako sa ating road trip. Ayan po, start na po tayo. Nasa bus na po tayo. Magro-road trip na tayo. Thank you! Hanggang sa muli guys, sana lagi po kayong nakasuporta sa aking channel. Maraming maraming pong salamat and shoutout po sa inyong lahat sa mga sawang walang sawang sumusuporta sa aking channel. Thank you, thank you so much and God bless everyone. Enjoy!
Powered by D J Ruby.
Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka?